Mayroon ka bang altar sa iyong tahanan? Alam mo ba na ang isang simpleng kulay na mayroon doon ay maaring maging dahilan kung bakit tila hindi naririnig ang iyong mga panalangin? Kung bakit tila may hadlang sa pagitan mo at ng Diyos? Kung bakit tila walang kapayapaan sa iyong bahay kahit na tuwing gabi ay nanalangin kayo? Sandali lang, bago ka magpatuloy, tingnan mo muna ang iyong altar. Tingnan mo ang mga kulay ng kandila, ng tela, ng mga imahe, ng mga bulaklak. Naramdaman mo na ba na may kakaiba, na tila may malamig na hangin kahit walang bukas na bintana, na tila may presensya na hindi mo maintindihan, na minsan ay nakakaramdam ka ng biglaang pagkapagod kapag nananalangin ka doon? Maraming tao ang nakakaranas nito, nakakaranas ng paulit-ulit na kaguluhan sa pamilya, nakakaranas ng mga sakit na walang malinaw na dahilan, nakakaranas ng finansyal na problema na tila walang katapusan, nakakaranas ng mga bangungot tuwing gabi, nakakaranas ng biglaang pagkakagalit na walang dahilan. At ang hindi nila alam, ang sagot ay nasa harapan na nila, nasa altar na mismo ng kanilang tahanan. E kung sasabihin ko sa iyo na si Padre Pio, ang santo na may stigmata, ang taong nakikipag-ugnayan sa Diyos ng direkta, ay naglabas ng babala tungkol sa isang kulay na hindi dapat mayroon sa inyong altar, isang kulay na tila mukhang walang malisya, ngunit sa espiritual na mundo ay may malalim na kahulugan na maaaring magbukas ng portal para sa kadiliman. Ang mensaheng ito ay hindi para sa lahat. Ito ay para sa mga taong seryoso sa kanilang pananampalataya. Para sa mga taong handang tanggapin ang katotohanan kahit ito ay masakit. Para sa mga taong nakikita na may mali sa kanilang espiritual na buhay at gusting gumawa ng pagbabago ngayon. At hindi aksidente na nandito ka ngayong araw na ito. Hindi aksidente na nakita mo ang mensaheng ito sa gitna ng libu-libong videos sa internet. Ito ay isang tawag, isang babala, isang pagkakataon para sa iyo na maprotektahan ang iyong pamilya mula sa mga puwersang hindi mo nakikita. Sasabihin ko sa iyo ang tatlong kulay na dapat mong iwasan sa iyong altar. Tatlong kulay na tila mukhang walang mali, ngunit sa espiritual na mundo ay may kahulugang maaaring magdulot ng kaguluhan sa iyong tahanan. At sa huli, ihahayag ko ang pinakadelikadong kulay sa lahat. Ang kulay na kahit si Padre Pio ay umiyak ng pag-usapan ito. Ang kulay na maraming mananampalataya ang gumagamit ng hindi alam ang kanilang ginagawa. Ngunit bago tayo magpatuloy, kailangan mong maintindihan kung sino si Padre Pio at bakit siya may autoridad na magsalita tungkol sa mga bagay na ito. Si Padre Pio ay isang Capuchin friar na ipinanganak noong 1887 sa Italy.
Mula pagkabata pa lamang, nakikita na niya ang mga anghel at ang Birhen Maria. Ngunit hindi lamang iyon, nakikita rin niya ang mga demonyo, nakikita niya ang kanilang mga pag-atake, nakikita niya kung paano sila pumapasok sa mga tahanan ng mga tao gamit ang mga bagay na tila mukhang inosente. Noong 1918, tumanggap si Padre Pio ng stigmata, ang limang sugat ni Kristo sa kanyang mga kamay, paa at tagiliran. Ang mga sugat na ito ay dumugo araw-araw sa loob ng 50 taon. Hindi ito galing sa kanyang imahinasyon, hindi ito psychological, ito ay pisikal. Sinuri ng mga doktor, documented ng simbahan, at patunay na si Padre Pio ay may espesyal na koneksyon sa banal. Ngunit alam mo ba na dahil sa koneksyon na ito, si Padre Pio ay naging target ng mga demonyo? Gabi-gabi silang umaatake sa kanya. Binubugbog nila siya, sinusunog nila siya, ginigising nila siya sa gitna ng gabi gamit ang mga nakakagulat na tunog at presensya. At sa mga pag-atake na ito, natutunan ni Padre Pio ang mga estratehiya ng kaaway. Natutunan niya kung paano sila pumapasok, kung ano ang kanilang mga gamit, kung ano ang kanilang mga simbolo. At isa sa mga bagay na paulit-ulit niyang binabanggit ay ang kahalagahan ng mga kulay. Dahil sa espiritual na mundo, ang mga kulay ay hindi lamang visual. Ang mga kulay ay vibrations. Ang mga kulay ay frequencies. At ang ilang kulay ay tumutunog sa frequencies na nag-a-attract ng kadiliman. Sabi ni Padre Pio, ang kaaway ay gumagamit ng anumang paraan upang pumasok sa inyong mga tahanan. Minsan ay sa pamamagitan ng mga tao, minsan ay sa pamamagitan ng mga bagay, at minsan ay sa pamamagitan ng mga simbolong inyong inilalagay sa mga banal na lugar nang hindi ninyo alam ang kanilang tunay na kahulugan. Hindi aksidente na binabasa mo ito ngayon. Sa loob ng susunod na ilang minuto, ikaw ay makakatanggap ng kaalaman na maaaring baguhin ang iyong buhay espiritual. Ngunit kailangan mong makinig ng mabuti, kailangan mong buksan ang iyong puso at isip dahil ang mensaheng ito ay hindi galing sa akin. Ito ay galing kay Padre Pio at ito ay galing sa Diyos. Kung nakaramdam ka na ng goosebumps habang binabasa mo ito, mag-iwan ng comment na Padre Pio, protektahan mo ang aming tahanan at ipagpatuloy natin ang mensaheng ito. At bago ko ihayag ang tatlong kulay, kailangan mo ring isubscribe sa channel na ito dahil ang channel na ito ay hindi ordinaryo. Ito ay isang channel ng mga revelasyong kinasusuklaman ng kaaway. Kaya kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga mensaheng makakapagligtas sa iyo at sa iyong pamilya, pindutin ang subscribe button ng gayon at pindutin din ang bell para laging updated ka sa mga bagong revelasyon. Handa ka na ba? Simulan natin. Ang unang kulay na dapat mong iwasan sa iyong altar ay itim. Narinig mo na siguro ito dati. Ngunit maraming tao Ang hindi talaga nauunawaan kung bakit. Ang itim ay hindi lamang kawalan ng liwanag. Ang itim ay isang kulay ng pagluluksa, ng kamatayan, ng pagkawala. At sa espiritual na mundo, ang itim ay kulay ng mga puwersang sumasalungat sa Diyos. Oo, alam ko, may mga okasyong gumagamit ang simbahan ng itim sa Semana Santa, sa mga libing, sa ilang mga liturgical na seremonya. Ngunit pansinin mo, ginagamit lamang ito sa mga panahon ng pagluluksa, ng pag-alala sa kamatayan ni Kristo, ng pagsisisi. Hindi ito kulay ng pagdiriwang, hindi ito kulay ng pag-asa, hindi ito kulay ng buhay. At sa iyong altar, ang lugar kung saan ka dapat nakakaranas ng buhay, ng pag-asa, ng koneksyon sa Diyos. Ang kulay na itim ay walang lugar. Naaalala ko ang kwento ng isang babae sa Cebu. Tawag natin siyang Maria. Si Maria ay isang debotong Katoliko. Araw-araw siyang nanalangin sa harap ng kanyang altar. Ngunit napansin niya na sa loob ng ilang buwan, ang kanyang mga panalangin ay tila hindi umabot sa langit. Nakakaramdam siya ng bigat tuwing nananalangin. Nakakaramdam siya na parang may pader sa pagitan niya at ng Diyos. Ang altar ni Maria ay dekorado ng kanyang namatayang lola. At dahil sa pagluluksa, ang kanyang lola ay gumamit ng itim na tela bilang base ng altar. Itim na kandila, itim na rosaryo, lahat ay itim dahil ito ang kulay ng kanilang tradisyon ng pagluluksa. Ngunit hindi alam ni Maria na ang altar na ito ay naging portal. Hindi portal para sa liwanag, kundi portal para sa kalungkutan, sa depresyon, sa espiritual na pagod. At unti-unti, ang buong pamilya ay naapektuhan. Ang kanyang asawa ay nawalan ng trabaho. Ang kanyang mga anak ay naging rebellious at siya mismo ay nakaramdam ng paulit-ulit na sakit sa katawan na walang medikal na diagnosis. Hanggang sa isang araw, nakausap niya ang isang pari na devotee ni Padre Pio at sinabi ng pari, "Anak, tingnan mo ang iyong altar. Ano ang kulay na nakikita mo?" At nang mapagtanto ni Maria ang lahat ay itim, umiyak siya dahil naalala niya ang pangarap niya ilang buwan noon. Nakita niya si Padre Pio na tumaturo sa altar at umiling-iling. Kinuha ni Maria ang lahat ng itim mula sa altar. Pinalitan niya ng puti, ng ginto, ng kulay, ng liwanag. At sa loob lamang ng 3 araw, ang atmosphere ng kanilang bahay ay nagbago. Bumalik ang trabaho ng kanyang asawa. Ang mga anak ay naging obedient at siya ay gumaling sa kanyang mga sakit. Kaya narito ang tanong, mayroon ka bang itim na kandila sa iyong altar? Itim na tela, itim na rosaryo na hindi mo na ginagamit? Kung mayroon, alisin mo na ng ngayon.
Huwag ka nang mag-antay pa dahil sabi sa Biblia sa Juan 9:1, ang liwanag ay lumiliwanag sa kadiliman at hindi ito nalupig ng kadiliman. Ang altar mo ay dapat tahanan ng liwanag, hindi ng kadiliman. Ang ikalawang kulay na dapat mong iwasan ay mas komplikado dahil ito ay isang kulay na maraming tao ang naniniwala na ito ay banal. Ito ay isang kulay na madalas nating makita sa mga simbahan. Ngunit sa maling konteksto, sa maling gamit, ito ay maaaring maging delikado. Ang kulay na ito ay lila o bioleta. Narinig mo na ba ang espiritual na kahulugan ng lila? Ito ay kulay ng pagbabago, ng pagsisisi, ng transformasyon. Ginagamit ito ng simbahan sa panahon ng Lent, ang 40 araw ng preparation bago ang Semana Santa. Ginagamit ito para ipaalala sa atin na kailangan tayong magbago, kailangan tayong magsisi, kailangan tayong maghanda para sa pagdating ni Kristo. Ngunit dito ang problema, ang lila ay kulay ng transisyon. Ito ay kulay ng pagitan. Ito ay nasa pagitan ng pula, kulay ng dugo, ng sakripisyo, ng pagmamahal, at asul, kulay ng langit, ng Diyos, ng banal. At dahil ito ay kulay ng pagitan, ito ay maaaring maging kulay na ginagamit ng mga espiritista, ng mga taong sumusubok na makipag-ugnayan sa mga espiritu. Alam mo ba na sa mundo ng occultism, ang lila ay isa sa mga pinakagamit na kulay? Ito ay kulay ng third eye, ng psychic abilities, ng pakikipag-ugnayan sa hindi nakikitang mundo, at hindi aksidente iyan dahil ang lila ay vibrates sa frequency na nakaka-attract ng mga espiritu. Ngunit hindi mo kontrolado kung anong klaseng espiritu ang darating. Ito ay mas komplikado kaysa sa itim dahil ang lila ay mukhang religious, mukhang banal, mukhang lehitimo. At maraming tao ang gumagamit nito sa altar nila nang hindi nila alam ang spiritual implications. Naaalala ko ang kwento ni Ramon mula sa Davao. Si Ramon ay isang prayer leader sa kanilang komunidad. Kilala siya bilang isang mananampalatayang mahigpit at deboto. Ngunit napansin ng kanyang pamilya na sa loob ng nakaraang taon, si Ramon ay naging kakaiba. Nagsimula siyang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Naririnig niya ang mga boses sa gabi at ang kanyang mga panalangin ay naging mahaba, sobrang haba, hanggang sa punto na ang kanyang asawa at mga anak ay natatakot na lapitan siya kapag nananalangin. Isang araw, binisita sila ng isang madre na devotee ni Padre Pio at nang tingnan ng madre ang altar ni Ramon, napansin niya ang lila. Lila na kandila, lila na tela na sumasaklaw sa buong altar, lila na rosaryo. Lahat ay lila dahil sinabi sa kanya ng isang spiritual advisor na ito raw ay kulay ng mataas na espiritualidad. Ngunit ang madre ay nagsalita. "Kapatid, sino ang nagsabi sa iyong gamitin ang kulay na ito sa iyong altar? Hindi ba't ang altar ay dapat kulay ng kaligayahan, ng liwanag, ng pagdiriwang? Bakit lahat ay kulay ng pagsisisi at transisyon?" At doon na-realize ni Ramon, ang spiritual advisor na yon ay hindi pala mula sa simbahan. Hindi siya pare, hindi siya taga-simbahan. Isa siyang taong may connection sa mga occult practices. At unti-unti, ginamit niya si Ramon bilang portal para sa mga espiritong hindi galing sa Diyos. Tinanggal ni Ramon ang lahat ng lila mula sa altar. Nagkumpisal siya sa isang pare, nagpahid ng holy water sa kanyang bahay. At sa loob ng isang linggo, nawala ang mga boses, nawala ang mga nakikita niya, at bumalik ang kanyang normal na pag-iisip. Kaya ang tanong, gumagamit ka ba ng lila sa iyong altar? Lila na kandila na palaging mo itong sinisindihan? Lila na tela na permanent na nakadisplay? Kung oo, tanungin mo ang iyong sarili, sino ang nag-recommend sa iyo ng kulay na ito? Mula ba ito sa lehitimong turo ng simbahan o mula sa ibang source? Sabi ni Padre Pio, ang kadiliman ay mahusay magpanggap. Minsan ay dumadating ito sa anyo ng liwanag upang linlangin ang mga pinili. At sa Biblia, sa 2 Korinto 14, at hindi ito katakataka dahil si Satanas mismo ay nagpapanggap na anghel ng liwanag. Kaya makinig ka, kung may lila sa iyong altar, hindi ibig sabihin na masama ka, hindi ibig sabihin na possessed ka, ngunit ibig sabihin na ikaw ay maaaring naging bukas sa mga bagay na hindi mo intensyon, kaya alisin mo ito. Ngayon, at palitan mo ng mga kulay ng liwanag, puti, ginto, asul, rosas, ang mga kulay ng langit. At ngayon, ang ikatlong kulay, ang kulay na kahit si Padre Pio ay umiyak ng pag-usapan ito. Ang kulay na akala mo ay banal, ngunit sa katotohanan ay maaaring maging pinakadelikado sa lahat. Hinihintay mo ba? Akala mo ba ay pula? Akala mo ba ay berde? Akala mo ba ay kahel? Hindi. Ang ikatlong kulay na dapat mong iwasan sa iyong altar ay ginto. Hindi ang tunay na ginto, kundi ang fake gold, ang plastic na ginto, ang kulay na gusto na magmukhang yaman ngunit sa katotohanan ay huwad. At ito ang pinaka-insidious na kulay sa lahat. Dahil ang fake gold ay represents pagkukunwari, represents kasinungalingan, represents ng gusto mong ipakitang mayroon ka pero sa katotohanan ay wala. Naaalala mo ba ang kwento sa Biblia tungkol sa golden calf? Noong si Moises ay umakyat sa bundok upang makipag-usap sa Diyos, ang mga tao sa ibaba ay nainip. At ano ang ginawa nila? Gumawa sila ng isang gintong baka, isang Diyos-Diyosan na gawa sa ginto, at sinamba nila ito. At galit na galit ang Diyos. Bakit? Hindi dahil sa ginto, kundi dahil sa pagkukunwari, dahil ginawa nila ang isang bagay na mukhang divine, mukhang banal, mukhang karapat-dapat sambahin, ngunit sa katotohanan ay walang buhay, walang espiritu, walang tunay na presensya ng Diyos. At yan mismo ang nangyayari sa maraming altar ngayon. Puno ng fake gold, plastic na kulay ginto, pintadong kulay ginto, lahat ay nagmumukhang mayaman, nagmumukhang grand, nagmumukhang spiritual, ngunit walang substance, walang tunay na kalidad, walang tunay na pagpapahayag ng respeto sa Diyos. Sabi ni Padre Pio, mas mabuti pang ang isang simpleng altar na puno ng tunay na pananampalataya kaysa sa isang altar na puno ng gintong kumikinang ngunit walang tunay na debosyon. Naaalala ko ang kwento ni Liza mula sa Manila. Si Liza ay isang businesswoman na naging successful sa real estate. At dahil sa kanyang success, gusto niyang ipakita ang kanyang pasasalamat sa Diyos. Kaya bumili siya ng pinakamagarbong dekorasyon para sa kanyang altar. Lahat ay kulay ginto. Fake gold candle holders, fake gold na frame para sa imahe ni Jesus, fake gold na tela, fake gold na rosaryo. At sa una, proud na proud siya. Proud siya na ipakita ito sa kanyang mga bisita. "Tingnan ninyo, son," sabi niya, "ito ang aking altar. Ang ganda, hindi ba? Para talaga siyang sa simbahan." Ngunit napansin niya na sa loob ng mga buwan, ang kanyang negosyo ay nagsimulang bumagsak. Ang mga clients na dati ay loyal ay bigla na lamang nawala. Ang mga deals na dapat ay sure na ay bigla na lamang nag-cancel at ang kanyang pamilya ay nagsimulang mag-away-away dahil sa pera. Isang gabi, nagkaroon siya ng panaginip. Nakita niya si Padre Pio na nakatayo sa harap ng kanyang altar at lumalabas ang luha sa kanyang mga mata, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa disappointment. At sinabi ni Padre Pio sa panaginip, "Anak, akala mo ba ay impressed ang Diyos sa mga gintong ito? Akala mo ba ay mas malapit ka sa Kanya dahil mukhang mayaman ang iyong altar? Ang Diyos ay hindi tumitingin sa labas, ang Diyos ay tumitingin sa puso. At ang puso mong ito ay mas nag-focus sa appearance kaysa sa substance." Nagising si Liza na umiiyak at kinabukasan tinanggal niya ang lahat ng fake gold sa kanyang altar. Pinalitan niya ng simpleng puti, simpleng kandila, simpleng rosaryo na gawa sa kahoy. Walang glamour, walang pagpapakita, ngunit puno ng tunay na debosyon. At alam mo bang nangyari? Sa loob ng 2 linggo, bumalik ang kanyang negosyo. Hindi dahil sa magic, kundi dahil ang kanyang puso ay nag-shift from appearance to authenticity. At ang Diyos ay sumasagot sa authenticity, hindi sa pageantry. Kaya ang tanong, ano ang meron sa iyong altar? Puno ba ito ng fake gold? Puno ba ito ng mga bagay na mukhang expensive pero sa katotohanan ay huwad? Puno ba ito ng mga bagay na binili mo upang ipakita sa iba, hindi dahil talagang devotion mo? At dito ang pinakadelikado, ang fake gold ay hindi lamang plastic. Ang fake gold ay represents ng fake spirituality. Ang fake gold ay represents ng pagpapanggap na malapit ka sa Diyos, pero sa katotohanan ay malayo ka. Sabi sa Biblia sa Mateo 6:21, sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Kung ang iyong altar ay puno ng fake gold, ano ang sinasabi nito tungkol sa iyong puso? Ano ang sinasabi nito tungkol sa iyong relationship sa Diyos? At ito ang sinabi ni Padre Pio na umiiyak. Sa mga huling araw, ang maraming tao ay magmumukha na religious. Magkakaroon sila ng mga altar, mga imahe, mga rosaryo, ngunit ang kanilang mga puso ay malayo sa Diyos. At ang fake gold ay simbolo ng kanilang fake devotion. Kaya kung meron kang fake gold sa iyong altar, alisin mo na ngayon. Huwag ka nang mag-excuse na pero maganda tingnan. Huwag ka nang mag-excuse na pero mahal ko na binili ito. Dahil ang Diyos ay hindi impressed sa ganda. Ang Diyos ay impressed sa katapatan. At ito ang mas nakakagulat. Maraming tao ang naglalagay ng fake gold sa altar dahil akala nila ay mag-a-attract ito ng financial blessings. Akala nila ay dahil kulay ginto, darating ang yaman. Ngunit ito ay maling pag-iisip. Ito ay magical thinking. Ito ay parang sinasabi na ang Diyos ay mabibili mo gamit ang fake appearance. At hindi ganyan ang Diyos. Ang Diyos ay tumatanggap ng tunay na puso. Ang Diyos ay tumatanggap ng humble offering. Ang Diyos ay tumatanggap ng simpleng debosyon na walang halong pagpapakita. Kung naintindihan mo ang mensaheng ito, mag-iwan ng comment na Padre Pio, turuan mo akong maging tunay at ipagpatuloy ang pagbabasa. At ngayon sasabihin ko sa iyo kung paano mo aayusin ang iyong altar, kung paano mo lilinisin, kung paano mo babalik-balikan ang tunay na presensya ng Diyos sa iyong tahanan. Ito ay isang protokol na hindi basta-basta. Ito ay isang protokol na natutunan mula sa mga turo ni Padre Pio. At ito ay isang protokol na kailangan mong sundin ng eksakto. Unang hakbang, identification. Sa loob ng susunod na 24 oras, titingnan mo ang iyong altar. Titingnan mo ang bawat item, bawat kandila, bawat imahe, bawat dekorasyon, bawat tela, bawat rosaryo, at tatanungin mo ang iyong sarili para sa bawat item. Saan ito nanggaling? Sino ang nagbigay nito? Bakit ko ito nilagay dito? Ano ang spiritual significance nito para sa akin? At kung may kahit isang item na hindi mo alam ang sagot, o kung ang sagot ay kasi maganda o kasi uso o kasi galing sa, alisin mo iyon. Dahil ang mga bagay na walang spiritual meaning ay walang lugar sa altar mo. Ikalawang hakbang, purification. Kinabukasan, after mo alisin ang mga items na itim, lila at fake gold, maghanda ka ng holy water. Kung wala kang holy water, kumuha ka sa simbahan. Ito ay hindi simpleng tubig. Ito ay tubig na pinagpala ng pari. At may espesyal na power ito laban sa kadiliman. Wisikan mo ang buong altar. Wisikan mo ang mga natira. Wisikan mo ang pader sa likod ng altar. Wisikan mo ang sahig sa ilalim ng altar. At habang ginagawa mo ito, manalangin ka ng prayer to Saint Michael. San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa labanan, laban sa kasamaan at mga bitag ng dyablo, maging aming kanlungan, naway maging makapangyarihan ng Diyos na maghari sa Kanya. At ikaw, prinsipe ng hukbo ng langit, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, itaboy mo sa impyerno si Satanas at ang iba pang masasamang espiritu na gumagala sa mundo upang sirain ang mga kaluluwa. Amen. Ikatlong hakbang, consecration. Sa ikatlong araw, muling i-consecrate ang iyong altar. Ibig sabihin, i-dedicate mo ito muli sa Diyos. Maghanda ng mga bagong kandila, puti o ginto, tunay na ginto kung kaya mo, o simpleng puting kandila. Maghanda ng mga bulaklak, puti o kahel o rosas. Maghanda ng simpleng tela, puti o light blue. At ihanda mo ang isang malinis na puso. Dahil ang physical na cleaning ay walang silbi kung ang iyong puso ay hindi malinis. Magsimula sa panalangin na ito. Mahal na Diyos, inaamin ko na ang altar ko ay naging lugar ng pagkukunwari. Naging lugar ng appearance kaysa substance. Naging lugar ng fake devotion. Ngunit ngayong araw na ito, ire-reclaim ko ito para sa iyo. Isinusuko ko ang altar na ito. Malinis, simple, at puno ng tunay na pananampalataya. Pumasok ka dito, Panginoon. Gawing tunay na bahay ng pagdarasal. Amen. At mula sa araw na iyon, pangalagaan mo ang altar mo. Hindi dahil gusto mong ipakita sa iba, kundi dahil ito ay sacred space para sa iyong koneksyon sa Diyos. Kung handang gawin ang 3-day protocol na ito, mag-comment na, "Gagawin ko, Padre Pio," at makinig ka. Sa loob ng 3 araw na ito, mag-expect ng spiritual resistance, mag-expect ng biglaang pagkapagod, mag-expect ng biglaang mood swings, mag-expect ng biglaang distractions. Bakit? Dahil ang kaaway ay ayaw na malinis ang iyong altar. Ayaw ng kaaway na mawala ang kanyang foothold sa iyong tahanan. Kaya sisigaw siya, lalaban siya, mag-cause siya ng gulo, ngunit huwag kang susuko. Patuloy mo lang gawin ang protocol at ibaon sa isip mo ang mga salita ni Padre Pio. Ang mga demonyo ay takot sa holy water, sa mga panalangin at sa mga taong may tunay na pananampalataya. Kaya kung gusto mong palayasin sila, Magpakita ka ng tunay na pananampalataya. At kapag natapos mo na ang 3 araw, panoorin mo ang pagbabago sa iyong tahanan. Panoorin mo ang pagbabago sa iyong panalangin. Panoorin mo ang pagbabago sa iyong pamilya. Dahil ang isang malinis na altar ay hindi lamang dekorasyon. Ito ay isang portal para sa banal. Ito ay isang lugar kung saan ang langit ay bumababa. Ito ay isang lugar kung saan ang Diyos ay tumatanggap ng iyong mga panalangin. Kaya ngayon, tanungin mo ang iyong sarili, gusto ko ba ng altar na puno ng fake spirituality? O gusto ko ng altar na puno ng tunay na presensya ng Diyos? Ang sagot ay nasa iyo, ngunit ang oras ay ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod, kundi ngayon. At bago tayo magwakas, i-share mo ang mensaheng ito sa 3 tao na alam mong may altar sa kanilang tahanan. Dahil ang mensaheng ito ay hindi para sa iyo lang, ito ay para sa lahat ng nangangailangan ng babala. At ngayon, magdasal tayo. Isara mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim at makinig sa panalangin na ito mula sa puso. Mahal kong Jesus, ikaw na naging tao upang iligtas kami, ikaw na namatay sa krus upang bigyan kami ng buhay, ikaw na bumangon upang ipakita na ang liwanag ay laging nananalo laban sa kadiliman. Pumasok ka sa aming mga tahanan, pumasok ka sa aming mga altar, pumasok ka sa aming mga puso. Patalsikin mo ang lahat ng fake, lahat ng kunwari, lahat ng kasinungalingan. Patalsikin mo ang lahat ng itim, lahat ng lila na walang kahulugan, lahat ng fake gold. Patalsikin mo ang lahat ng presensyang hindi galing sa iyo at palitan mo ng liwanag, palitan mo ng katotohanan, palitan mo ng tunay na presensya ng iyong banal na espiritu. San Padre Pio, ikaw na nakita ang mga demonyo at lumaban sa kanila, turuan mo kami kung paano protektahan ang aming mga tahanan. Turuan mo kami kung paano maging tunay sa aming pananampalataya. Turuan mo kami kung paano gawing sacred ang aming mga altar. Santa Maria, Ina ng Diyos at Ina naming lahat, pumasok ka sa aming mga tahanan. Protektahan mo kami sa mga pag-atake ng kaaway at gabayan mo kami tungo sa iyong anak, si Jesus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, pinapanatag namin ang aming mga altar. Pinapanatag namin ang aming mga tahanan. Pinapanatag namin ang aming mga buhay. Amen. Ulitin mo, Panginoon, ang altar ko ay para sa iyo lamang. At tandaan mo, ito ay hindi huling mensahe. May mas malalim pa, may mas malakas pa, may mas delikado pa. At sa susunod na video, matutuklasan mo ang isang orasyon na kahit ang mga demonyo ay tumakas sa takot. Isang orasyon na kahit si Padre Pio mismo ay ginamit sa kanyang pinakamatinding spiritual battles. Kaya isubscribe mo ang channel na ito. Pindutin ng bell at maghintay para sa susunod na revelasyon. Kung natanggap mo ang mensaheng ito sa iyong puso, mag-comment ng Amen, Padre Pio, at i-share ang video na ito ngayon. At huwag kalilimutan, ang altar mo ay hindi dekorasyon. Ang altar mo ay sacred space, kaya alagaan mo ito, linisin mo ito, at gawing tunay na tahanan ng Diyos. Pagpalain ka ni Padre Pio, pagpalain ka ng Diyos, at naway laging mapuno ng liwanag ang iyong tahanan.